Naka-receive tayo ng liham. Yung first time na naka-receive tayo ng ganun. So yun, what's up uh, mga lods, mga ka-D nl logs, uh, muling nagbabalik ang inyong lingkod. Uh, wala lang, <laughs> magsusundo lang tayo ngayong umagang ito kay Missus Uh, yun nga, share ko lang. Um, iba pa rin talaga yung ano, no? Uh, pakiramdam kapag uh, na-recognize ka ng ng mga taong uh, pinagtatrabahuhan mo, or kung hindi man is yung mga client ng kumpanya nyo. Sa ano po ako nagtatrabaho? Uh, B P O Industries. Uh, ayun nga, kagaya nga po nung sinabi ko, uh, na-recognize or uh, na-commend tayo. Hindi po ng kumpanya, kundi po ng client or um, tinatawag nilang vendor managers. Basta client. Hindi ko alam eh. <laughs> Yun, uh, dahil uh, nagawa tayong mabuti, maganda, which is dapat gano'n naman talaga uh, sa, sa lahat ng pinapasukan or sa lahat ng bagay, lahat ng aspeto. So yun nga, naka-receive tayo ng liham. Yes, liham. <laughs> The email, uh, yun, our client na kino-comment tayo because of one of our calls received na nakarating sa kanila, which is nag-feedback na yung mga nakausap natin. So yun nga, sarap sa pakiramdam pa rin. <laughs> Although hindi ito yung first time na naka-receive tayo ng ganun. May mga certificates din tayo before sa previous companies. Pero iba yung feeling ngayon <laughs> kasi feeling dati. Ayoko naman siraan yung dati kong kumpanya. Tumagal ako dun ng seven years. Doon ako natuto. Doon tayo nakapagturo, nakakilala ng maraming tao. As in, <laughs> parang bread and butter natin yung uh, kumpanya na yun, yung dati. Tumagal tayo ng seven years mahigit doon. And yun nga, syempre, kung ano yung mga natutunan mong bagay doon, eh, nadadala mo sa sa mga bagay-bagay, or kung lilipat ka man sa iba. Diba? Hindi naman pwedeng laging stress na lang or puro work na lang yung nadadala mo eh. <laughs> Syempre may aral pa rin. Tulad nga ng parang kasabihan ko sa sarili ko, na parang come to work uh, to learn, not just to earn. Yun, yes. Lalim nun. Hindi pwedeng ano, uh, papasok ka lang para kumita. Dapat may natututunan ka rin kasi Na bandang dulo, magagamit mo rin yan. Kung hindi man ngayon, uh, soon or in the future, di ba? So yun, sobra, uh, nakakatuwa, na-appreciate nila tayo. Siyempre, na-appreciate ko din yung commendation. May ano eh, <laughs> may pabuya. <laughs> De, bukod doon, siyempre, iba pa rin yung ano, uh, direct from client. Uh, parang dumaan sa mga boss, uh, ganun. Yung direct from client yung commendation natin. Hindi lang sa boss, hindi lang sa kumpanya, diba? Hindi lang sa T L mo. Uh, yan, wala lang. Share ko lang. <laughs> Eh, dahil masaya tayo, ayan, magsusundo <laughs> tayo kay misis. <laughs> Eh, charot lang. Pero ayun nga, syempre, isa na rin yun na ano, uh, nagpa-, nagpaganda ng araw ko. Although, kaka-out ko lang. Um, ayun. Nagpapaganda siya, di ba? Masarap tulog mo. Eh, syempre, ikaw ba naman makomment eh. Di ba? Uh, i- i- isang way na rin yun para makilala ka nila. Kasi in the future, kung balak mong uh, mag-upskill or at least ma-promote, di ba? Tumaas ang position mo. Kahit pa paano, may mga ganyang bagay na ano, na alam nila na, oy, pwede to sa ganitong position kasi yung client nga natin is na-comment siya eh. Tayo pa kaya na ano, di ba? Kalahi niya or katrabaho niya. Mga ganun. So yun, plus points din. Kaya nakakatuwa kasi yun, nai, nai, marami kang naiisip na ano eh, pumapasok sa isipan mo pala na pwedeng mangyari because of that. And yun nga, di ba? Commendation. Yun. Nag-apply na kaya akong T L. <laughs> Charot! Wala eh. Wala pang bakante. <laughs> Ang dami pa na, ang dami nila, sobra. Gustuin man natin, di ba? Pero yun, malay natin in the future. Hindi ngayon, <laughs> mo next year. <laughs> So far, happy tayo sa company. Uh, yun nga, happy tayo sa account, sobra. Uh, nasusustain naman niya yung needs natin, sumusobra pa. Diba? Hindi lang ano, hindi lang for daily living lang yung kaya niyang, kayang i-offer or ibigay ng uh, kumpanya namin. So far, um, ayun, basta. Yan. Sabi ko naman sa inyo eh, mga kung ano yung mga pinopost ko dito, eh, mga ganap ko <laughs> lang sa buhay. Ang hirap kaya mag-isip ng content. <laughs> Tapos yun lang, dito na pala tayo. Dito lang nagtatrabaho si Missus Sa may Central Commonwealth, Quezon City. Q C, baka naman. Kalsada nyo. Charet! Well, anyways, thank you. Pakikinig. Ciao, mga ka-d three N L O G S.